Today, another vlog! Another kayod na pud, guys. Pamig prutas diha, guys. Tut na pud ko diha, guys. Dala ang pamasko. Lisod pud no si mama ra makakwarta.
What?
O guys, naka-50 na pud ko, guys. Siyempre, mukanta na pud ko. Nahalinan pa kog frutas. Wow! Pinaskuhan sa mga barbero. Thank you, Kuya Kaido. You're the best. Sira nagpagupit, gitagan pud kog 50. O di ba? Basta di gyud magulaw-ulaw. Kwarta gyud. Thank you, Kuya Martin. O di ba? Kanya tag sa kuha.
Be, kanta pod ko, be.
Di kanta gyud ko kung kailan. Mga madilim, mga talo, ay mas nagningining. Grabe gid kalipoy ako ana, guys. 50 na ko ani, guys. Siyempre, maningkamot nagkanta. Nakakwarta. Katawan niya ante sa ko ana, guys. Kabalo, guys, nga mukanta day ko, guys. Pero nalingaw gid sila sa ako, guys. Kanindot sa akong kanta, tas-tas kayo. Dapat gid ko'y thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ang mama, guys, maut-maut na ni, guys, kay nasuko na siguro ni sa ako, guys. Kada tuon niya, guys, kada libre niya, guys, ako gyud atuon ako. Di gyud ko magpalupay, kantahan gyud na ko oy. Di pwede ugma si mama ra makakwarta. Kansi oy. Uhahay. Kita mo nang mahiwagan na akong bag? Puno na nagsinsilyo, guys. Nakuha na makapalit og Dunkin, guys. Kapoy na gid ako lawas ani na gid ni, guys. Deliver for me. And that this is my best Lola. Lola Jima, thank you. Maguban-uban sa ko sa akong mama. Huy, for the go. For the go, gid ta for me. Bala nagsakit akong bagtak. Bumaktas, guys. Ang importante, mahalaga. Wow, daghan na kong kwarta diha, guys. Di ako, gigakos ko ni ante. Thank you, Ate Nining. Ate ng gwapo sa mitaskuhan. Yuhan na gid nga adlaw. Sumaka. Sa tuktok ng mabato. Sa gintong bayan na parapo. Uhaha. Medyo kapoy na gid ning trabaho aban. Nawala gid ninyo. Perting layo ah. Wow. Kapag gid sa tumoy. Among haptan na ni, guys. Okay pa ba ni? Maning na ba ang trabaho ha? Among-among man gid ni sa akong mama ba?
Ko nga dito ba?
Kumana.
Taro to na kanta.
Kumana, namamas ka ba?
Wa ko ganahin na kanta.
E di wag!
Basta pagkanta.
Kailan
Dito doon. Ay, balik-balik man na nakanta, oy.
Doon
Kanang lahi na pod.
nagniningning saan man sa kapalang ulap sa likod
Lahi na pod nakanta, oy.
may liwanag nga na maganda akong pangpaska. Thank you guys for watching. Bye! Ay, salamat sa inyo gipalit nga mga orange, mga grapes, mga baligya namo. Salamat kayo guys sa tanan. Mao ni akong pang Pasko guys. Nana sa balay guys. Nanay kayo akong kwarta guys. Salamat sa inyong pang Pasko guys. Thank you kayo guys. 10, 30, 40, 50, 60, 70, 100, 100, 100,
104, 106.
150.